Good morning, good morning, good morning, good morning. Isang malungkot na balita patungkol sa dating Pangulong Rodrigo Duterte na ayon sa kanyang abogado ay hindi na nakakilala, hindi na yung mga kamag-anak niya, anak niya, mga kaibigan niya, hindi na raw nakikilala. Parang nagbago na daw yung isip, yung mga galaw. Kasi nga 80 years old na. Sa ibang salita pa ay parang nagkakaulyanin na. Eh, nakakalungkot. <clears throat> Ito, panoorin po natin. Pakinggan. Kayo na po ang bahalang mag-react.
Ako nang mabalitaan ko ito eh, ha?
Ba, bakit? Ano nangyari?
Kasi mismong si Attorney Kaufman ang nagsabi na si dating Pangulong Duterte daw ay medyo ano na, hindi na nakakakilala, hindi na nakakaalala. At yun ang dahilan kung kaya nila ipinapalipat
Yung petsa ng kanyang...
yung hearing.
Totoo yan? Official statement nila yan?
Official statement ito ni Attorney Nicholas Kaufman sa International Criminal Court.
Na ang kalagayan daw ng Pangulong Digong ay,
Kaya, eh, hindi na nakakaalala at hindi na nakakakilala.
sabi niya, oh,
Medyo may problema na, hindi,
totoo ba ito?
oo.
Oho.
Batay ho sa public redacted version ng defense request for an indefinite adjournment na nilabas ng ICC kahapon, September 11, ay sinabi po ni Kaufman na ang 80-year-old na dating Pangulo ay kulang na po ang capacity sa cognitive skills. Ibig sabihin yung kanyang isipan, hindi na halos maka-recognize. Mahalaga daw po ito para sa pagharap sa gagawin sanang pagdinig sa kanyang kaso na crimes against humanity. Hindi na rin daw po naiintindihan ng dating Pangulo ang dahilan kung bakit siya nakapiit. Hindi niya alam kung bakit siya naroon, kung nasaan siya, at kung sino ang nabasa ko pa, hindi niya kilala yung mga anak niya eh, dyan eh.
Naku, nakakalungkot naman yung bagay na yan.
Oo. At dahil nga dyan, sinuspindi na nga ho ng ICC ang hearing na nakatakda sana sa September 23. O, dahil siya po, ang dating Pangulo, ay hindi fit to stand trial.
Nako, eh, nakakapanlumo yung balita na yan at pinarating sa atin ni Attorney Kaufman.
Yun nga.
Ayun. <clears throat> Talaga naman. Eh, malamang kung kasi normal lang naman yun na pagka ganong mga edad, nagbabago na yung capacity ng takbo ng isip, yung kilos ng katawan. Wala na. Eh, hindi natin alam kung ano ang magiging pasya ng ICC tungkol sa ganyan na issue ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte na wala na. Parang isa ng bata. Nagiging ulyanin na sa ibang salita.